Hi everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video po, magpa-plancha sana kami ni Jaycob. Kaso, ayan si Jaycob, samok masyado. Ayan yung mukha niya. <laughs> Nasugatan yung mukha niya. <laughs> Marami ako gagawin ngayon. Magplancha, tsaka para makatupi na ako sa mga nilabhan ko. Kaso si Jaycob, ayan, nagasamok talaga masyado. Samok masyado si Jaycob. Kaya hindi ko matuloy-tuloy yung mga ginagawa ko. Every time na may ginagawa ako, nagasamok siya. Saka pa siya hingi ng dede kapag may ginagawa ako. Kasi kapag pag tinupi ko na itong mga damit namin, si Jaycob naman ang tagakalat ng mga tinupi ko. Kaya sige na lang ako tupi. Basta maliit na lang, kunti na lang yung anuhin ko, yung tupiin ko, yung mga nilabhan ko na lang. Sali ko na lang itong mga damit na kinalat ni Jaycob. Ganyan naman yung batang to eh. Kiss mama, be, kiss. Kiss mama. Eh, hindi. Eh, dirty man yan, nak. Kiss mama muna ba? Kiss mama dito, oh. Kiss mama. Kiss. Kiss. Thank you, baby ko. Mama mo na kiss ang baby. Antok na yan siya. So, wala dito yung papa ni Jaycob. Nag-ano siya. Nag-harvest sila ng mani. Ano man? Dirty man yan, nak. So, ayan, sobrang dami akong tupiin na damit. Masira yan, nak ba? Dali, dali lang ikaw, dali. Kaya mauwi na ito siya.
Nangihi ka? Nag-ihi ka? Ha? Ba't hindi mo inalis yung shirt mo? Pag ano kasi, pag araw, hindi ko na pinapamper si Jaycob kasi sobrang ano kami, gastador kami kapag ano, pinapampers ko siya ng araw. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko siya pinapampers kapag araw. Gabi lang. Para makatipid naman kami. Lalo na ngayon kasi hirap na ng buhay dahil wala nang work si Papa Ads namin. Kaya tipid-tipid muna. Tapos, dito sa YouTube namin, wala na din kaming sasahurin dito dahil na-demonetize ang channel namin. Hindi ko pa naayos kasi hindi ko pa na-meet yung ano, yung watch hour. Magkano pa lang yung watch hour ko? 400 plus pa lang. Eh, 4,000 ang kailangan na watch hour. Tapos, kapag hindi pa talaga monetize tong mga video ko, another na naman. Hindi ko pa rin siya maayos kung ma-demonetize, ay hindi ma-monetize lahat ng mga video ko na ina-upload. Kaya, mahirap talaga kapag na-demonetize ka. Sobrang hirap kapag, ano, kasi kapag dinelete mo lahat yung mga video mo, mawawala lahat ng subscriber mo, yung mga watch hour mo, yung views mo, mawawala lahat yun. Kaya sa akin, yun ang nangyari. Kasi dinelete ko talaga, as in, binura ko lahat yung mga video ko. Para sabi ko, mawala na talaga yung dahilan na pagka-ano ko, demonetize ko. Eh, ang nangyari, lahat ng watch hour ko nawala talaga, as in. Dapat kasi yung December 11 na ako makapag-reapply kaso hindi ko na-meet yung watch hour ko. Kaya yun. Kaya ito, minsan na lang kami mag-video ni Jaycob kapag may time ako or sipagin ako. Pag tamarin talaga ako, hindi talaga ako magbibideo kahit may load ako. Pero ang iniisip ko kasi, sayang din yung load ko. Kaya magbibideo na lang ako. Tama naman, nak. Tama na. Oh, ang dami ko pakalat dito. Kailangan ayusin.
Tapos, hindi pa ako nakapagpamahaw. Hindi pa ako na kumain ng agahan. Kasi mas inuuna ko itong mga kalat namin dito sa loob. Kasi ito si Jacob. Lagi na lang gakalat dito sa loob. Tama na. Ha? Tama na? Ayusin ko na lahat ito na kay gutom na ako. Yun na. Enough na yan. Enough na. Okay? Hindi ka na mabubusog dyan sa dede na yan. Walang laman. <laughs> Sige na. Tama na. Kaya oh, sobrang dami ko pang tupiin na. Sige na, please. Tama na, okay? Enough na, okay? Listen, mommy, be. Listen, mama. Enough na, okay? Okay? Enough na pagdede. Baby Jacob ko. Baby damulag ko. Ayaw niya daw. Ayaw niya. <laughs> Tama na, okay? Tama na. Ayaw niya daw. Ayaw. Ayaw, ayaw. Ayaw. Ayaw ng baby. Ha? Ayaw ni Jacob? Ang pangalan mo, Jacob Ayo? Jacob Ayo? Ah, hindi daw siya. Ayaw niya SANGCAYO. Ano lang, Aya? Aya? Jacob Ayo! Ayo ka, Ayo? Kasi yung ano niya, yung sinasabi niya Ayo, yung apelyido ng papa niya, SANGCAYO. Eh, ayaw niya daw SANGCAYO, gusto niya daw Aya, yung apelyido ko, URANGKAYA. Jacob Ayo! Ayo ka, Ayo? Ha? Ayo ka?
Be, enough na daw yan, be. Dito ka muna. Enough na yan, enough na. Ay, naku, Jacob. Enough naman. Oh, ito kabila. Ito kabila. Sige na. <laughs> Ayaw niya dito sa... Ayaw niya dedein dito yung kabilang dede ko. Mula nung baby pa siya. Sige na. Hindi. No, hindi mag-bite. <laughs> Bakit? Ayaw niya. Gina. Gina. Na, enough na eh. Tama na eh. Jacob, Emon. Dito ka muna. Wait lang.